Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Health is wealth. Mahalaga ang kalusugan, bagay na hindi makakaila ng sinuman. Pero kung wala kang pampagamot o kapos sa pera, pang-ospital, kahit check-up man lamang. Ganito ang araw-araw na sitwasyong kinakaharap ng ilang Pilipinong tila pinagkaitan makapagpagamot o makakita man lang ng doktor dahil sa kakulangan o kawalan ng panggastos. Dito na pumapasok ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na layuning makapagbigay ng abot-kayang serbisyong medikal sa mga kakayahan at isubsidize naman ang medical care ng mga walang kakayahang makapagpagamot. Gayunpaman, hindi lahat ng gasto sa pagpapagamot o pagpapaospital ay sinasagot ng PhilHealth. Kaya't naghain si Agri Party List Representative Wilbert Lee ng House Bill one zero two four five na layuning institutionalize ang No Balance Billing o N B B policy. Alinsunod sa nasabing panukala, magkakaroon ng mga Pinoy ng pagkakataong makapagpagamot ng hindi inaalala ang gastos sa pagpapaospital at isulong ang pantay na access sa healthcare services.
May pera ang PhilHealth, ano ba ang dahilan at tumatagal? Bakit ba hindi natin pwedeng ibigay na ito? Bakit tumatagal? Dami, pasikot-sikot, paulit-ulit. Pwede naman natin ibigay na, no? Yung mga ating mga kababayan nasa ospital na may problema, may sakit, lalo lumuluba yung sakit sa pag-iisip kung saan kukuha ng pambayad. So ako po ay nag-motion doon at inaproba naman po ng komitiba na magkaroon po ng isang ad hoc committee at once and for all, pag-usapan namin itong mga increases sa, sa benefits ng PhilHealth. Ang gusto kasi natin mangyari ay uh, pag ikaw ay member ng PhilHealth, wala ka na dapat babayaran. Pag ikaw ay pumasok at nagkasakit sa ospital, uh, under our Universal Healthcare Law, nakalagay na yan, no balance billing. Pero hindi po ito napapatupad ng maayos. No? Dapat po, para sa lahat, no balance billing. Pag ikaw ay member ng PhilHealth, ikaw ay nagkasakit, pumasok ka sa ospital, wala ka na dapat babayaran.
Maliban sa mga dagdag benepisyo, isinusulong din sa Kamara na gawin ng libre ang gamot sa pagpapadialysis ng mga may diabetes. Ayon kay Deputy House Majority Floor Leader at A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo, may kamahalan ang nasabing gamot, lalo na para sa mga kapos ang panggastos.
Ang uh, problema, yun ang may kamahalan, nine hundred to one thousand five hundred. Kaya yung mga mahihirap, pinagpapadala sila ng mga gamot, uh, pumunta sa butika, bibili, mm-hmm. bibili sila ng mga vial na yon. Medyo may kamahalan. Mm-hmm. So kung three times a week ka, sabihin na natin yung pinakamura na nine hundred, so papalo din ng mga two seven uh, every session. Mm-hmm. For example, Monday ka nakaschedule.
Uh-huh.
Pagkatapos mo ng dialysis, i-injectionan ka noon. Tapos sa mm-hmm. Wednesday, injectionan ka na naman. So medyo mabigat.
Lalo na sa mga mahihirap. So may mga lumapit na kay Speaker, tumingi ng tulong dahil nabasa nga nila dati na uh, yung mga libre konsulta, kinausap namin ni Speaker si uh, yung PhilHealth tungkol sa mga konsulta package.
Mm-hmm.
So lumapit sila kay Speaker, tumingi ng tulong, baka pwedeng ilibre na raw itong pang-injeksyon tuwing uh, pagkatapos ng dialysis.
Mm-hmm.
So
Naniniwala si Congressman Tulfo na kakayanin naman ng pondo ng PhilHealth na tuluyan ng ilibre ang pagpapadialysis, lalo ang gamot na itinuturok sa mga diabetic patient. Bagamat maaaring hindi na rin kailanganing magpasa ng batas ang Kongreso upang obligahin ng PhilHealth, naghain na niya sila ng panukalang bigyan ng diskwento sa gamot ang mga diabetic patient, lalo na ang mga nagpapadialysis. Nilinaw din ng mambabatas na target sa kanilang hakbang ang lahat ng diabetic sa bansa, may kaya man o mahirap.
hindi naman na, kagaya yung sinasabi ng PhilHealth, yung, di ba, uh, ni-request din namin na libre na yung mga ultrasound, mga x-ray, pinasok nila doon sa konsulta package nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito mukhang hindi na rin, mukhang memorandum na lang ito, circular.
Okay.
Pero para to make sure, uh, naghain na rin kami yung aming grupo ng uh, sa A C I S party list ng isang panukalang batas na bigyan ng fifteen to twenty percent discount lahat ng mga diabetic patients sa kanilang mga gamot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sama na dyan itong mga pang-iniksyon na ito.
Okay.
So kahit papano, kung may twenty percent doon sa nine hundred, eh, malaki-laki rin ang uh, may babawas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yun ang target natin.
Mm.
Lahat kasi nasa four point five million Filipinos ang estimate ng D O H sa may diabetic.
Wow.
Halos kalahati niyan, mga two plus ang nagpapadialysis.
Mm-hmm. Bukas naman ang PhilHealth sa mga panukala ng mga mambabatas upang makatulong at mapagaan ang pasanin ng mga miyembro, lalo na ang mga kapos ang panggastos sa pagpapagamot. Ayon kay PhilHealth Corporate Affairs Group Acting Vice President at Spokesperson Ray Belenya, bagamat pag-aaralan nila kung kakayanin ng pondo ng state health insurer ang hirit ng Kamara, mas mahalagang issue ay kung may pagpapatuloy ba ito sa mahabang panahon.
No, yan ang magiging sentro ng atin pong pag-aaral sapagkat ang unang mga kailangan nating makita kung talagang four point five million nga na mga kababayan natin ay talagang mangangailangan ng pagdadialysis.
Yan. Yung datos. Mm.
Ang kailangan natin makita ay uh, una ay uh, hindi lang natin ito mai-introduce, hindi lang natin mailulunsad yung, yung uh, coverage. Kung hindi, ang mahalagang tanong kung masusustain ba natin ito sa pangmatagalan.
Ayan.
So yan ang uh, magiging sentro, no, ng ating magiging pag-aaral. At kami po ay makikipagtulungan sa tanggapan ni Speaker Romualdez, na sa tanggapan ni Congressman uh, Tulfo uh, tungkol po dito, no, sa kanilang panukala.
Mhm.
Sa isyu naman ng no balance billing, nilinaw ni Balenya na nakasaad naman na ang probisyon para sa libreng pagpapagamot sa Section nine ng Universal Healthcare o U H C Law o Republic Act one one two two three isinabatas noong twenty nineteen. Gayunman, aminado ang PhilHealth official na kailangan pang isapinal ang mga guidance ng nasabing batas upang mas maging malinaw ito, lalo na sa mga miyembro ng PhilHealth maging ang indigent members.
Yan ay uh, garantiya na sa Universal Healthcare Law at kailangan na lang talaga natin ay uh, kumbaga mailabas yung mga final guidelines nito kasi Siyempre, ito'y sa pakikipagtulungan ng uh, PhilHealth, ng Department of Health, ng mga ospital, sapagkat uh, may mga ilan pang kailangang plantsahin na issues dito, no? Pero ang mahalaga ay sinabi na yan sa Universal Healthcare Law. Kapag tayo, sino man sa atin na ma-confine sa isang basic o ward accommodation, kahit ng pampribado pang ospital o pasilidad, dapat wala tayong babayaran.
Mhm.
Kaya ang direksyon naman po ng PhilHealth ay pataasin, pagbutihin yung ating PhilHealth packages. Nang sa gayon, ang ating packages ay sapat na doon sa basic o ward accommodation.
Samantala, naniniwala ang SIYASAT team na bagamat mahalagang ipatupad agad ang U H C law, importante rin masilip muli ito ng Kongreso lalo't lubhang naapektuhan ng full implementation ng naturang batas matapos ang COVID nineteen pandemic. Una na ring inihayag ng PhilHealth ang kanilang pag-asang aamyendahan ng Kongreso ang U H C law ngayong taon sa gitna na rin ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pag-aralan ng suspensyon ng premium rate hike. Magkagayon man, naniniwala rin ang team na pinakamahalaga ay dapat isaalang-alang ng gobyerno ang kapakanan at iprioridad ang kalusugan ng nakararaming Pilipino, lalo na ng mga kapuspalad at ilapit sa kanila ang abot-kayang serbisyong medikal saan mang sulok ng bansa. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa SIYASAT. D W I Z Investigative Report.